Good morning guys. Ayan, uh, pupunta ako ng bundok ngayon. So maliwalas yung uh, panahon. Maganda <clears throat> maglakad-lakad papunta sa bundok. Ayan, at uh, punta ko si Papa kasi manghihingi tayo ng mais. So tatawid tayo sa ilog. So dahil pabalik ako ng Maynila, uh, manghingi muna ako ng mais kay Papa. So, tatawid tayo dyan, oh. Ayan, oh. Sarap paliguan yung tubig. Malinaw na. Ayan dito sa amin, oh. Tuwan-tuwa yung mga bata kapag gusto nilang maligo. Yun, oh. Okay. Yung kasama ko nga so hindi makatawid. <laughs> Ito tayo sa bukid ni Papa guys. At ito yung kanyang mga palayan dito sa baba. Namumunga na. Ayan. Ayan ang mukha ng kanyang palayan. Ang ganda niyan. Hagdan-hagdan. Yung mga saging niya. Nakakabalik na ulit. Nakakabango na. Magaganda na yung ano nila, oh, kulay. So di tayo dyan banda. Hanap tayo ng madadaanan. So, ganda dito, oh. Ayan. Tataba. Ay lang. Maputik. Ganda ng tubig guys. You know? Puro lagaslas ng tubig ang maririnig natin ngayon dito.
Anong palay oh. Nako. Wala tayong madaanan. Saraduhan ng mga natumbang kahoy. Pati langka pala ni Papa dito natumbahan ng paper tree. Ayan oh. Sarado. Oh. Makikisuot tayo dito. Guys, oh. Dito yung dating kubo ni Papa. Wala na pala siya ngayon. Ayan oh, mukha niya. Yung mga palay dito banda, nahihinog na. Unti-unti nang nahihinog. Ayan oh. Ayan. Yun, ganda. Yun dun si Papa. Papakain ng kanyang mga kambing. Punta natin. Ayan oh. Ayan, punta natin dyan. Tayo daan. Oh, grabe talaga yung bagyong Emong. Ang daming tinumbang mga puno. Ayan pa mga tanim na mahogany ni Papa. Ang ganda guys. Wow. Ganda ng mga palay. Oh. So di tayo, di tayo daan papunta dun sa kubo ni Papa. Ganda ng palay. Blessing. At pag dito ka sa taas, ito na yung makikita mo. Yan, doon ako dumaan kanina sa part na yon. Yan o, pag dito ka sa taas, ang ganda. Pagmasdan. Yung mga pinya ni Papa oh. Ito mga pinya na to galing ng Tagaytay yan. Nung bumili kami dati sa Tagaytay, nang doon kami mismo sa farm pumunta, nanghingi kami nung binhi doon sa nagtatanim. Yan, dinala ko dito. Mga fifteen piraso ata yung naitanim ni Papa. May na ano na yan dyan, may namunga na, napakinabangan na, kinain na ng mga anak ko. So punta natin din si Papa.
Punta natin yung mga kambing. Oh, ganda. Ito, unti-unti niya pala itong nahawanan. Oh. Mga kambing. Yan. Ayan, natira lang sila ng pagkain dito. Iyo. Oh, ala. Bumaba ata. Yung tali, nadaganan ko yung harang ah. Uy. Ah, dami na ng kambing ni Papa. Sarap dito, oh. Ang sarap ng kain nila. Hmm, kinalbo na nila yung mga paligid ah. Bagong panganak pala to pa.
Hindi.
Hindi na.
Tagal-tagal na niya.
Mga may isang linggo mahigit na.
Hindi. Buwan na, may buwan na yan.
Ah, abo na pa rin.
Hindi talaga yung isa.
Ah, may mayroon kang pinalabas? Ay, ano? Kasama niya?
Oo, lumabas siya ang daw.
Ah. <laughs> Ayos oh. Oh, nakakatuwa oh. Mm.
Hmm.
Lumabas daw yung isang kasama niya.
Doon yung isa.
Sa ay, lumabas doon. Ay, yun doon. Nanginain siya doon sa labas ng bakod. Hmm.
Ano, Maubos nila yan. Lalabas na naman yan.
Mahigit one thousand square meter tong na ano mo pa, no?
Alin, yung
Nakubiran mo.
wala siguro.
Wala lang one thousand square meter to. Papunta doon.
Mga five hundred siguro eh.
Ah.
Pag makabili ako ng ano.
One, two, three. Ah, sobra siguro yan pa. Baka, baka aabot siguro ng eight hundred to one thousand square meter to.
Ah. Oo, hundred. Pag
Malawak-lawak to eh.
pag makabili ako, sasakupin ko yan.
Ano?
Hanggang doon sa daan na
Ah, itong palaya na yan, sakupin mo.
hindi, itong, itong tatlo lang na yan.
Ah, ito lang.
Hanggang dyan, pag ganun, hanggang doon sa may daan doon.
Yung papunta doon.
Oo. Pero pagka taniman, ilalagay ko din dito.
Pag summer doon sila.
O pagsama do, doon.
Pwedeng makalabas sila doon.
Oo.
Pag uh, taniman na ulit, dito na sila lahat.
Yan, yung mag-ina na yan, lalabas yan pagka yung itim, lalabas yan.
Ah, itong itim.
Yung, yan yung kambing ni Nisaya.
Mm. Malaki na.
Oo.
Ito.
Ano, tumboy yan.
<laughs> Ganun.
Pinakas, wala.
Walang sungay?
Pinakastaan yung mga babae, yung babae.
Ah, baka naghihit na siya pa. Baka ano na siya, pwede na siyang mabuntis.
Ayoko. Parang,
Yun yung nanay niya. Oh. Itong, yung itim na yun.
parang toro ko. Parang toro siya kung
Parang turo daw kasi kinakasta niya yung ibang mga kasamahan niya. Ayan, kambing ni Nisaya yung itim. Itong puti. Saan yung kay ate? Ito?
ito, puti. Yung dalawang puti.
Saan yun po?
Ito, saka yung, yan.
Ah, ito?
Oo.
Ito pala yun kay ate, oh. Yung puti na yan. Tapos yung puti na to.
Dalawang puti kay ate. Dalawang itim naman kay Bunso.
Mm. Yung kay Nisaya, puro itim. <laughs> Ito. Ito yung nanay. Ito yung anak niya. Mas malaki pa yung anak. Ito yung kay ate. Nanay nung kambing niya. Hindi nila kinakain yung ano pa? Ligaw na ampalaya.
Hindi.
Ayaw nila sa ampalaya. Mapait. <laughs> Yan no, daming ligaw na ampalaya dyan, no.
Tibay din tong kubo, no? <laughs> Hindi, hindi nabuhat ni Bagyong Emong.
Hindi. Tinalian ko nga nung
Ah, tinalian mo siya nung
hindi, nung pagkatapos na ng bagyong malakas. Kasi sabi nila may may, may kasunod na naman daw.
ah, may kasunod.
Kaya, kaya ako tinali.
Ah, <laughs> bago siya natalian, tapos na yung bagyo. Mga palayan dun sa kabila, ang gaganda, oh. Palayan nung pinsan ni Missus So, pupunta pa tayo dun. Part na yun. Ayan, oh. Ganda ng tanawin dito, oh. Ganda, ha? Hanggang dyan pa yung palay ni Papa. Sabi nung bayaw ko, pag uh, siya daw ay nagkaroon ng pamilya o kaya uh, gusto niya magkabahay, gusto daw niya dito. Tahimik kasi dito, guys. Ano. At may poste naman na malapit pagkuhaan ng power supply. Meron dyan. Meron din dito. Ito, ito atang mas madaling uh, kuhaan ng power supply. Ito isang poste na to. Yan. Sarap talaga kapag uh, sa probinsya, oh. Kaka-relax yung paligid. Kalimutan saglit yung mga stress sa trabaho sa Maynila. So ayan, punta na namin ni Papa yung tanim ng mga mais. So nandito kami sa palayan ng kanyang kapatid. Ang ganda ng mga palay na rin nila, oh. Late lang ito na itanim kaya hindi pa siya namumunga. Ito yung pinakamagandang pwesto sa kanilang magkakapatid. Ito, oh, ganda, oh. Mayroon pa doon. Pag gawin mo itong maliit na subdivision, ang ganda nito. Kaya lang sayang yung ano, taniman. Ganda, oh. Ayun ang kubo ni paring Buyet.
Nung ikaw pa nagsasaka nito dati pa, ang hirap sakahin nito, ang lawak.
Oo. Nangungupa ako ng ano, no?
Kasama.
Kulig, oo, kuliglig.
Ah, pwede ang kuliglig dito?
Ah?
Nakakadaan ng kuliglig dyan?
Oo, nakakadaan.
Doon?
Nandiyan nga yung kuliglig ni Buyet, nakabili na siya.
Ah, saan niya dinala?
Diyan, diyan, sa kubo niya.
Ah, may kuliglig na siya dyan.
Hmm.
Hmm, ayos no.
Natumba yan noon. Yung kubo niya.
Nung bagyong Imong, <laughs> tinayo lang ulit.
Oo. Papatayo niya lang, yung bumagyo, natumba. Pinatayo niya ulit, pero butas-butas na yung mga yero.
Yero. Ayos pala no. Yung sa, eto sa'yo, yung dito, pwede yan gamitan ng kuliglig dyan.
Oo, pwede rin.
Yun lang doon, matataas ang hindi pwede, yung nandoon na una.
Pwede, pwede rin doon, pinapakuliglig ko yun noon.
Ah, pwede rin ba?
Oo.
Eh di, masisira yung pilabil pa.
Hindi. Do, kunti lang naman yung ano, yung dadaanan niya.
Ah, maliit lang ba yung space na dadaanan niya?
Yung,
Ganda na din ng mga palayan dito. Late lang ito inaitanim dito, no? Kaya kakalabas, no?
no, mga
Kakalabas lang, no?
isang linggo ang pagitan.
Mga bunga.
Isang linggo ang pagitan.
Ah, isang linggo pagitan. Pero parehas lang ng variety nila pa.
Oo.
Ayan, no? Doon kami kumuha ng mani ni Missus dati, oh. Anong tinanim mo pa na ano? Pamalit doon sa mani?
Sitaw.
Ah, sitaw naman yan.
Oo.
Ah, yan. Sitaw naman pala tinanim ni Papa ngayon. Oh, diba? Ang ganda guys. Yan ang farm ni Papa. Pinagtsatsagaan niya kahit senior na siya, oh. Biyaya ng Panginoon. Tayo pupunta sa mga mais. Dati nandito yung malagkit mo, no?
Oo.
Pero dati, parang hindi ito tinubigan mo pa. Parang walang tubig dati yan. Yung mga malagkit pang tinanim mo dyan.
Meron, mapapatubigan din niya.
Ah, napapatubigan din to.
Yun. Ilang ektarya lahat yan pa? Ilang ektarya lahat?
Ito?
Oo.
Yung sa akin, ano, two point seven.
two point seven hectares yung sa'yo. Mula doon.
Uh-huh. Kasama yung nandun sa baba.
Lupa yung kabuuan ng lupa.
Oo.
Hindi yung palayan. Yung palayan, aabot ng mga two hectares.
Wala.
Ah, wala.
Ano lang?
Mga kalahati ng two point seven.
Point, point four yata. Kung ito.
Ito.
Ano, tapos yung mas malawak ng kunti doon.
Yan sa baba.
May
Ito yung pangalawa sa pinakamagandang pwesto, no? Sa inyong magkakapatid ng lupa.
uh,
Ayan ang mais. Oh. Akala nyo ganyan lang yan kakakonti, pero marami nang nakuha dyan si Papa. May nabinta na si Mama. Bilis lang nung bininta ni Mama eh.
diyan lang nagbinta.
Opo.
Para hindi na siya magbubuhat.
Ubos agad. Hindi na nga siya nakadala dun sa pupuntahan niyang ano eh, health center.
Mamaya ako, papahuwi ako.
Ito pa, oh, lagayan. Malagkit. Pag ganitong late na itatanim yung mais, talagang ano siya, hindi siya mag ano ng mabuti, no? Maglalaki.
Hmm.
Pag naabutan ng tag-ulan, dapat mga buwan ng May, katapusan, mga ganyan, o kaya June. First week ng June.
Pakain ko na sana sa kalabaw ko ito noon.
<laughs> Pero sayang.
Pero sabi ni mama mo, bunuhan mo kahit
Kahit huli.
kahit konti lang ang tumubo.
Pag pinakain mo to sa kalabaw, di <laughs> sayang, no?
Sayang. Sabi niya,
Ang laking pakinabang din eh.
ilang piraso ako kunin mo?
Konti lang pa, huwag na masyadong marami.
Ha?
Tama na siguro yan.
Hmm.
May bit-bit pa akong bigas eh. Oh.
May malagkit pa daw.
Ayun. Hingi ako ng ano, isang salop na malagkit.
Kunin ko yung mga ano, papakain ko dun sa kalabaw.
Pakain.
Mm-hmm.
Yung pinagtanggalan ng bunga. Pwedeng pakain sa kalabaw. Sariwa pa yung kanyang dahon eh.
Pag maubos to, araruin ko na naman.
Pag naubos po yan,
Pag maubos ko na, araruin ko, tatanim ko uli ng munggo.
aruhin nyo naman po. Munggo naman. Wala kayong tanim na kadyos ngayon pa, no?
Wala, ay nayamot na si mama mo.
Guys, ang daming saluyot oh. Oh.
Marami pa yung kinain niya.
Saluyot.
Kakunti na pa yung natira.
Mm. Yun. Yan oh. Saluyot. Oh. Ang damo dito, saluyot. Ito. Saluyot. Ang dami na pagkain ng kalabaw. So, yun si Papa. Pupuntahan niya yung kanyang alagang kalabaw na nandun sa punong kahoy. Yan, sa ilalim ng punong kahoy. Dadalhin niya yung kanyang mga uh, kinuhang mga mais. Puno ng mais. Papakain niya sa kanyang kalabaw. Yan. So, doon na lang kami magkikita mamaya sa unahan. Dito ako dadaan.
Si Papa. Bilis niya nakarating dun sa kanyang alagang kalabaw. Yung pamangkin niya. Oh. Yung nagsasaka nitong palayan dito. Si Paring Buyot.